Yes, darling, good morning. Magluto tayo ngayon. Lutuin natin. Ayan ang ating lulutuin ngayon, sinabawan na isda. Papakuluin natin yan. Ito yung mga gulay natin, malunggay. Ito pa yung talbos ng kamote na kulay green. Ito masarap. Minsan lang itong talbos ng kamote, madalas ano, yung kulay pula. Ito green siya, oh. Green. Presko pa. Ito ang atong isda. Isda na to, na alumahan. Ito, medyo okay, okay, okay. Pasado, pwede sabawan. Dili, hindi puyat na huli to. Hindi pula ang mata. Yan, yes, darling yan. Hintayin natin kumulo ang ating, may kamatis na yan. Yung sibuyas, may luya, meron na rin yang to sili na kulikot. Hintayin natin. Si Isli, tulog pa si Isli. Yan. Mainit ang panahon ngayon. Tingin tayo sa labas. Oh, sobrang init. Sobrang init, oh. Tingnan nyo. Yeah, init. Ang akong aso na gamay. Maliit. <laughs> Isbam, isbam. Marunong pa, hindi na. Isbam. Hindi ka lang marunong isbam. Sobrang init ng panahon ngayon. Ito, magluluto kami mamaya ng ano, Graham. Yan, Graham tayo. Almusal. Saging. Ito ang saging. Wow, saging. <laughs> Ito ang aquarium. Wow, aquarium. Tingnan mga isda dyan, oh. Kunti na lang sila. Balikan natin ang ating linuto. Wala pa. Dami sabaw. Ang aso kong hingal na hingal. No? Hingal, hingal yung aso ko. Linggo ngayon. Kaya sa bahay lang. Yung altar natin, oh. Yung oras, 10:23. 10:24. Yung tagtubig. Tubig, eh. May sulod, kunti lang. Yes, darling na, bye-bye. Oh. Welcome to our YouTube channel. Si Hisley ay gigising pa lang. <laughs> Tulog pa si Hisley. Di ba? <laughs> Bye-bye, yes, darling.